Ganda talaga, grabe, super. Woo! So yun guys, dumating na yung free sample natin galing sa Puteer. Thank you so much for trusting. And ngayon, na-unboxing natin. Titingnan natin yung laman ng free sample na ito. Tara, let's go. Sabi yung pagkapakin guys, may carton pa. Ang laman, ito. Alright. Yung mask o tempered na tinatawag. Yan guys, grabe. Solid. Free sample lang to guys. Pero grabe, napakaganda, napakakapal. Oh, tibay oh. Ano? Pulido. Yan, tempered glass. Free sample galing kay Puteer. Thank you so much. Kapal guys. So, sinasadya kong nasa dagat tayo para masubukan natin kagad-agad. Sisid natin sa dagat kung gaano kalinaw. Guys, true review guys, napakakapal ng glass. Bildo. Oh, nakakapal. Ah. Linaw, napakalinaw. Saka yung ano niya, makapal siya pero malambot. Maganda. Tibay talaga guys, solid. Sa abot kaya. Abot kaya lang. So, if you want this guys, nasa yellow basket natin yan. Just click it. Pero try natin sa dagat pagsisid tayo. Let's go. Ganda. Ayos. Astig. Alright. Pakalinaw guys. Ayos. Legit. Solid guys. Solid the Puteer. Napakaganda. Oh, matibay. So yun guys, legit at maganda, matibay. Saka napakalinaw ng tempered glass at matibay pa. Saka ito makapal pero malambot. At grabe oh, solid, pulido. Pag nilagay mo sa ano, sa mukha mo, fifteen talaga oh. Tignan nyo, di papasukan niya ng tubig. Oh, di ba? Walang tubig, hindi pasukan dahil matibay, maganda. Saka makapal, solid. So sa mga tatay natin, sa mga mangingisda o mahilig mag-diving, mga divers, kung gusto niyo ito, available ito guys. Nasa yellow basket, i-click nyo, napakaganda, napakasulit ng tempered na ito guys. So thank you so much for watching. See you in my next video. May God bless you. Love you.